At eto po yung part 2 sa kaganapan sa pag-uwi ni Inday sa Pilipinas. Nandito nga po pala kami sa boarding house ng aking anak. At ibinigay ko na nga po sa kanila yung pasalubong ko, singsing po. Magkakamukha po kami ng binili ko. Ayan po yung sa kanila. Natatakot lang po ako, baka po kasi hindi magkasya. Buti na lang po talaga nagkasya. Ayan na nga po mga mamshi, mga idol. At syempre nagkantahan pa ang aking mga anak.
On a balcony in summer air.
Harap dito na.
See the light, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were throwing pebbles, and your daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All that's left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's love story, baby, just say yes.
Galing ah.
So I go to the garden to see you. We can fight, 'cause my daddy knows, so close your eyes. Keep this up for a little while. The wings of love over the clouds, the only way to fly.
Sabog, ate.
Is on the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high, flying high on the wings of love.
Ah, bunso, sayaw! At nang natapos pong magkantahan yung aking mga anak, inaya ko na po silang kumain at nagugutom na po si Inday. Dito po yan sa SM Caloocan, Mang Inasal po kami kakain dahil after 5 years po hindi po nakakain si Inday ng Mang Inasal. At ayan na nga po pala yung aking panganay, umo-order na po siya. Marami pong tao, mga mamshi, mga idol. At eto na po yung in-order niya, chicken po sa akin, yung sa anak ko, barbecue. At ayan din yung sa panganay ko. At syempre, eto po yung dessert na halo-halo. At nang natapos na nga po pala kaming kumain, mga mamshi, pinas forward ko na po. Eto po, nagpapahilot ako sa bunso ko. Magaling palang maghilot ng aking bebe. At ayun naman po yung aking panganay, gumagawa po ng assignment. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo, mga mamshi. Kung di pa po kayo naka-follow kay Inday, please follow po. Mag-iwan lang po kayo ng comment at pa-like, pa-share na nga rin po. God bless everyone. See you on my next video.